Hello guys! I, i ano, igup, igupit lang mama ko yung buhok ko. Ay, buhok. Ang bangs ko lang pala. <laughs> May, ayusin mo ha. Wag mo ikiwi.
What if kiwi?
Ay!
Ganyan kayo po ba? Mm, may electric fan, nagsira man ang hair natin. Mm.
Di takot ako kung ikaw yung mag, ano, gupit.
Huwag magtingin dyan.
Okay.
Eh, makiwi talaga ito.
Ayoko magtingin gani.
Ben, stand straight.
Uh-huh.
Huwag magalaw ah. Huwag magalaw. Lo. <laughs> Wala pa. Okay, hawakan mo to.
Okay na ito. Ano yan, kuya?
Dali lang, wala. Ano ka U A ah.
Kiwi ka kiwi!
Wala pa, kaya ayusin pa natin. O, tapon na yan doon. <laughs> Bilis na nakasarte. Wala pa.
Tingnan.
Huwag mo na magalaw. Huwag magalaw ah.
Wait. Huh?
Huwag kami masyadong magalaw. Kaya parang, i-trim lang ni Mama kay oh.
Ha?
Pangit na siya tingnan.
Huh?
Ganyan na yung secret dyan sa long hair ko.
Yeah!
Wala ka. Wala na kita ng hair dito, yes.
Tingnan mo pa mo.
Bebe, bebe, wala pa nang human kay hiwi.
Asa pa?
Huwag mo na magalaw.
What is going on there? What? Can I cut hair dyan?
Huwag magalaw ah.
Bakit hindi cut hair? Cut hair naman. Bakit?
Okay na?
Oh.
Hoy! Oh!
Ikaw uwi ah.
Ay, maganda.
Kuha ng walis doon.
Maganda pala.
Hair lang doon kay wawa ng